So, magandang gabi guys. So, ang topic natin today, eh, konting lecture lang ano, about sa madalas na pagkakamali ng mga nagdi-DIY sa solar. So, itong video ko siguro hindi naman papansinin ng marami dahil mamaya nandiyan yung mga paliwanag kung bakit hindi ito pinapansin ng mga nagdi-DIY at explain ko later on. So ito namang video ko na ito, eh, kung ito lang naman ay siguro may share ng iilan, yun na siguro nagmamahal sa pamilya niya, no? So na may mga slides akong pin-prepare. So simulan na natin sa slide number 1. So ito yon. Okay. Ang number 1 ko dito sa ating slide ay yung lack of knowledge. Ito, aminado naman tayo, no, lahat na nagdi-DIY, eh, zero knowledge talaga tayo dyan. So, ang kailangan mo lang talagang gagawin bago mo papasukin yung pagdi-DIY, number 1, tanungin mo muna yung sarili mo, gusto mo ba? Kung gusto mo, eh, hindi naman po pwede yung instant. Parang ang bibili ka ng instant noodles, lagyan mo lang ng hot water. So, kailangan ito eh, bago nyo pinapasok yung ganitong profesyon o solar, eh, pag-aralan nyo muna, no? Mag-study kayo. So, kailangan nyo din ng mga further research. So, no? So, magtutuloy-tuloy tayo sa ating discussion. So, sumunod sa ating list, ito yung mga attitude, ano? Kalaban natin dito, attitude. Ang gusto ng ibang mga nagdi-DIY, sasali sa group. Ngayon, mag-aabang na lang kung anong maitatanong. So, pag nagdi-DIY tayo, hindi kailangan ng spoon feeding, ano? Kailangan din natin dito research, research, research. So, hindi lahat ng nababasa mo sinasabi ng kapwa mo DIY. Nagdi-DIY doon, eh, tama. So, kailangan mo din ng research mo sarili mo para matimbang mo kung yung sinasabi nila eh tama. So, technicality wise, ano, eh, ito, kuryente pinag-uusapan dito. So, hindi tubig na mababasa ka lang, ano. So, mas delikado, komplikado. Kailangan na talaga ng pag-aaral pag kuryente na pinag-uusapan, ano. So, next on our list, Oh, isang masaklap na katotohanan na naman. Nakita nyo naman ang picture natin, ano? So, huwag kayong maging tamad, no? Ayan ang sinasabi ko. Ang attitude nyo, kalaban nyo rito eh, pag DIY, kailangan well-motivated kayo sa gagawin ninyo. Pag tinamad-tamad ka dyan, nakita mo, hindi naman kusang papasok yung pagkain doon sa bunganga mo habang nakahiga ka lang dyan. So, kaya nga, ang formula dyan eh, ano, study, research. Alamin niyo yung basic electronics, ano ba yung basic power formula. Yan, kailangan nyo kasi kailangan nyo rin dyan ng simple arithmetic, mathematics, hindi agad. Pagdating mo, mag-aaral ka, gusto mo agad college. So, walang ganun. Walang nakatungtong ng kolehiyo o ng high school na hindi natutong magbasa at magsulat sa kinder o sa elementary. So, next. Ito pa isang pagkakamali ng mga ginagawa ng mga kapwa natin na DIY. So, maliban siya sa mga katabaran, so yung iba nangungopia. Oh, aminin naman na natin lahat tayo naging estudyante, naging tamad tayo, may tropa tayo, gusto natin makopya tayo para makapasa. So, dito, guys, huwag niyong gagawin. Kailangan maging original ka sa mga ginagawa mo. Hindi nakita mo yung setup na ganun, nakita mo sa picture, uy, circuit breaker, uy, may panel, ay, bibili rin ako ng circuit breaker. Yung circuit breaker pala doon, mataas ang amperahe, yung binili mo mababa. Yung wire pala na nakanado doon, hindi mo inaral. Yung gauge pala nun, mas mataas, tapos yung binili mo, maliit. So, mangyayari sa buhay mo dyan, sunog ang bahay nyo, maniwala kayo sa akin. So guys, please, magpakatotoo kayo, maging original kayo sa mga ginagawa nyo. Balik na naman tayo sa naunang topic. Study, research. So next. So kulang din sa paghahanda. Itong ating number 5, ano? Itong masakit na katotohanan, magdi-DIY ka. Ni hindi mo alam bumasa kung paano yung tester. Inaaral din yan. Kahit hindi ka nakatapos ng college, may mga tutorial dyan sa video sa YouTube. Tingnan ninyo paano nagbabasa ng mga multitester, paano ginagamit yung mga charger na yan, etc. So on so forth. Aralin nyo yan at mag-invest kayo ng gamit. So, paano kung ma-measure yung mga voltahe ng solar panel mo? Kung nag-charge ba yung baterya mo? Kung wala kang mga measuring devices or instrument na yan. So, useless din. Magtatanong ka.
So, kailangan talaga, kasi kung babayad ka ng technician, nagdi-DIY ka, babayad ka ng technician, mas magastos yan. So, dapat ikaw sa sarili mo pa lang, huli mo na yan. So, hindi talaga gawang biro, no? Talagang kailangan talaga ng pag-aaral, talagang pagtutuunan nyo ng pansin yan. Ano? Ako man, bago ko pinasok yung pagsasolar ko, pinag-aralan ko yan. Hindi ako electrical engineer, hindi ako electronics technician. Wala akong alam dyan. To be honest, self-study ako dyan bago ko yan pinasok. Kahit na iyang solar setup ko ay napakaliit lang, pang ilaw-ilaw lang. Kasi dyan yan magsisimula. So next. So ito final advice na lang to. Bibigyan ko na lang kayo ng mga babala, mga warning, ano. So dealing with electricity is not a joke, mga guys, tropa pips, my fellow DIYers. So still kuryente pa rin ang pinag-uusapan natin, ano. So iba yung pag-ingat kasi ang kuryente is still electrical fire hazard yan. So kailangan isip-isip. Pag-isipan nyo 10 beses kung bago ka magkabit ng mga polarity, negative, positive, kailangan lahat sure bull. Kasi isang pagkakamali mo dyan, talagang either masira yung gamit mo, sayang yung pera mo, o masunog bahay mo, makuryente ka. So, yun ang mga possible magiging senaryo dyan. At dahil sa isang pagkakamali, ano, <clears throat> nataya mo yung risk na sarili mo. Hindi lang yung sarili mo, yung property mo, or yung pamilya mo. Ano, maaaring mawi sa sunog, ikamatay nyo lahat, ikasawi ninyo. So, hindi ko naman kayo tinatakot. Pero, marami nang nangyaring ganyan. Last advice. So, kung mahal mo yung pamilya mo, dapat iniisip mo. Iisip ka. Isip, isip, isip. Think, think, think. Siyempre, sa pag-iisip, kailangan safety first. So, yun lang guys. Maraming salamat. So, kung nagustuhan mo tong mga word of advice as a fellow DIYer, so pwede mo namang i-like at subscribe ang aking channel, or you can share it to your family and friends para naman na magkaroon sila ng awareness sa pagsa-solar setup. Thank you very much sa susunod na nating mga discussions and video.